So mga madam, ito na nga ang part 2 ng kwentong trayduran para magka-afam. Hindi ko talaga matanggap na yung kaibigan ko pala ang nagsumbong sa afam ko na nakita niya daw kaming sweet na sweet like lovebirds ni Indiano. In short, sinisiraan niya talaga ako sa afam ko. Madam, hindi pa rin bumabalik sa normal yung sales ko sa karinderya. Nagpapasaring na din yung afam na he is broke. Gustong gusto ko nang makahanap ng trabaho kasi nahihiya na ako sapagkat kahit pangrenta or pang-refill ko nga lang ng LPG ay ihihingi ko pa sa kanya. Frustrated na talaga akong makahanap. Kaso walang tumatanggap. At ang plano ko, since hindi makasustain yung kita ko sa karinderya sa expenses namin, I decided to move out at bumalik na lang sa amin. Kaso hindi pa tapos yung bahay ko. Wala pang bubong. I tried to talk about it to my afam, about the situation. Ang sabi niya, ibenta ko yung freezer na binili niya at ipapagawa ko ng bubong sa bahay ko para makalipat na kami at para hindi na kami kailangang magbayad ng renta. So madam, I tried to sell the freezer sa mga kakilala ko. Pero walang interested. Tapos sabi ni Afam, try to post it online. Kaya pinost ko naman. Wala pang isang araw, after I posted it, nag-message yung friend ko na friend ni Afam. Sabi niya, interested daw siya sa freezer. And binigyan ko siya ng highest price. But she delete. Napaisip tuloy ako. Siguro kakuntsaba niya yung afam ko. Madam, tinanong ako ni Afam kung naibenta na ba ang freezer. Sinagot ko naman na oo, binili ng friend mo. Sabi niya, magkano ang bili? Sabi ko naman, 15K. Sayang, 25K yung bili mo. Tapos wala pang 1 month. Sagot naman niya, wag mong ilang kasi wala ka namang puhunan yan. Ako yung bumili at hindi ikaw. Madam, in short, nabilaukan na naman ako sa sinabi niya. Nang insulto talaga siya. Nilalamon ko lang kasi walang-wala din ako. Tinanggap ko yung mga masasakit na salita niya. Ang sa akin lang naman, kung dun na kami titira sa bahay namin, eh wala akong income. Lalo lang siguro akong maiinsulto sa afam ko nito. Nasa bukid kasi ang bahay na pinagawa ko, madam. Mahirap kasing magtinda doon kasi hindi tulad nung malapit lang sa highway. Nagsuggest ako kay afam na mag-alaga na lang ako ng baboy doon kasi pwede. Pero ayaw din niya. Sabi niya magastos daw ang mag-alaga ng baboy.
Madam, one day pumunta ako sa bayan. Nakasalubong ko yung friend ng Indian. Naghahanap pala siya ng helper sa trabaho nila. Magkokolek lang, ganon. Madam, malaki-laki rin ang offer na sahod, kaya ginrab ko na. Para at least, hindi lahat ay iaasa ko sa AFAM ko kapag may trabaho na ako. Madam, sinabi ko sa AFAM ko na nakahanap na ako finally ng trabaho. Pero hindi ko sinabi na sa Indian national ako magtatrabaho. Kasi I'm so sure, mainit siguro ang dugo niya sa mga Indians. Pero madam, nung sinabi kong may trabaho na ako ay masaya naman siya. Sabi niya, at least you can pay your bills now. After that, naging okay na ang lahat. Hindi ko na rin narinig na nang-iinsulto siya. Nagpapadala pa rin siya ng panggastos sa pagpapagawa ng bahay. Unti-unti ding natapos ang bahay namin. Until my daughter started college. Gusto ng anak ko na mag-teacher na lang kasi hindi daw masyadong magastos. Pero ang gusto ni Afam, mag-nursing siya. Sabi ko, hindi biro ang nursing course dito. Napakagastos. Sagot naman niya, okay lang yan. At least, kung makapunta kayo dito sa Amerika, mas malaking opportunity ang nursing. Ang gusto ko din sa AFAM na ito, madam, ay maganda talaga ang plano niya sa amin. Gusto niya na maanal ako at kukunin niya kaming lahat. Doon na tumira sa US kasi mas marami daw opportunity kung sa US kami titira kaysa dito sa Pilipinas. Ang hindi ko lang maintindihan kay AFAM ay kung sasabihin kong kailan siya bibisita dito, ay napakarami niyang reason para hindi makapunta. Unang rason niya ay nung nagka-COVID. Tapos may restrictions. Tapos nung nawala na ang restriction, ayaw daw niyang magpa-vaccine. At nung nagmandatory na ang vaccine, at natapos na siyang magpa-vaccine ay ayaw na naman niya. Kasi daw kaka-transfer niya lang sa trabaho at wala daw siyang allowed na leave. Sabi ko sa kanya kahit 1 week lang na makapunta ka. Kasi iba pa din na nagkikita tayo sa personal kaysa sa chat lang. By the way, madam, hindi din mahilig si Afam makipag-video call. Siguro sa 2.5 years naming magkarelasyon ay 3 beses lang kaming nakapag-video call. Pure chat lang ang ginagawa namin. Minsan may time na buong araw siyang online pero hindi siya nagchat-chat. Minsan din may ilang araw na hindi siya nagre-reply pero online siya. Hindi rin naka-seen yung message ko. Pero hindi ako nagwo-worry kasi consistent naman siya sa akin. Sinusurprise nga ako ng flowers sa Valentine's at sa birthday ko. And wala akong makita na sign na nagloloko siya. I trusted him so much. Fast forward, madam, nung nag-start na ang pasukan, face-to-face na. Nagpaplano na naman akong bumalik sa pagkakarinderya ko. Kasi mas maganda talaga ang income ko before COVID.
Yun lang kasi ang source of income namin. At kayang-kaya kong buhayin ang mga anak ko sa negosyo kong yon, kahit pa wala akong AFAM. Madam, every time na papasok ako sa work, ay naghahanap din ako at the same time ng pwedeng marintahan ko to start my business again. And finally, may nakita ako. Need lang ng down payment. At nung time na yon ay may pinadala si AFAM sa akin na pangpagawa ng tindahan doon sa bahay. Kasi ang sabi niya, pagawa lang daw ako ng tindahan sa bahay para doon ako magtinda. Pero na-realize ko, baka hindi siya ganun kalaki ang kita. Kasi hindi gaanong ganun karami yung mga bahay sa malapitan. Kaya hindi ko sinabi sa AFAM ko na may nakita akong pwesto at gusto kong mag-start ulit ng business ko. Gusto ko kasi siyang isurprise sana kung okay na ang lahat. Tapos sinabi ko rin sa AFAM ko na I need to find a better income kasi magka-college na ang panganay ko. Gusto niya na mag-apply ako ng call center kasi mas malaki daw ang kita doon. Hindi naman ako ganun kagaling sa accent, kaya hindi ako nakapasa. Ngayon gusto niya na maghanap ako ng mapasukang call center agent kasi daw mas malaki daw ang kita and pwedeng mag-work from home. Until na-mention niya na ipapaayos yung laptop na binili niya sa friend ko na friend din niya. Pero sira. Bumili siya ng laptop sa friend ko pero hindi niya alam na sira pala. Kaya gusto niyang ipaayos yon. Nag-oo na lang ako sa kanya. At ang sabi ko, dinala ko na sa shop. Pero ang totoo, hindi ko dinala. Kasi wala talaga akong balak mag-call center. It's not my passion. Pagluluto talaga ang gusto ko. Nung humingi na ng tuition fee ang anak ko, pangbili ng books and uniform ay nabahala na ako. Kasi hindi talaga kasya yung sahod ko para doon. Tapos, hindi pa rin nagsimula yung plano kong karinderya. Kasi kulang nga ang pera. Ayaw ko rin namang humingi sa kanya kasi hindi niya alam na nag-start akong magkarinderya ulit. At natakot ako na baka ano na naman ang marinig ko sa kanya. Madam, dahil pasukan na nga, bumili siya ng MacBook na laptop para sa anak ko. Ang sabi ko sa kanya, napakamahal nun. Yung ibili mo doon ay mas mabuti pang ipangbayad mo na lang sa tuition ng anak ko. May laptop pa naman siya. Hindi mo na kailangang bumili pa ng bago kasi alam ko din na super mahal talaga nun. Ang sabi niya, nasan yung binigay kong pera sa pagpapagawa ng tindahan?
Tapos tinawagan ko ang shop. Hindi mo din pinaayos yung laptop. Tapos nakita ko sa post ng friend mo na magkasama kayo ng Indian national at masayang masaya kayo. Galit na galit na naman siya, madam. Na-imagine ko, siguro kung nandito lang siya sa harapan ko, baka pinatay na niya ako. Grabe pagmumura niya sa akin. Lahat ng matatalim na salita ay narinig ko na sa kanya. Lahat ng panlalait, tinawag pa akong puta. Basta lahat-lahat na ng masasakit na salita ay sinabi niya. Sobra-sobra talaga ang galit niya sa akin. I tried to explain everything pero binlock niya ako. I tried to message him sa email pero ayaw niya ding makinig sa akin. Ang sabi niya, napakasinungaling ko daw. Which is inaamin ko naman na nagsinungaling talaga ako. Kasi ayoko ng gulo. Alam ko kasi ang magiging reaction niya kung sasabihin ko ang totoo sa kanya. I give him time and then I chatted him again. Kasi minsan makikita kong ina-unblock niya ako. Pero nakamute ako. I never lose hope. I still try to reconcile but it's useless. Kasi close yung mind niya sa mga explanation ko. Until nakita ko, madam, na nag-comment siya sa aking workmate noon. Yung ka-workmate kong yon, close na close kami. Magkasama pa nga kami sa apartment when we had a training. She knows me so well. Alam niya din pati ang situation ko with my ex-husband. Madam, mahilig din pala siyang mag-afam kahit noong okay pa sila ng husband niya. Sabi pa nga niya, hihiwalayan niya daw ang asawa niya kasi gusto niyang makapag-asawa ng afam. Madam, this ex-workmate also chatted me before, asking me about my afam. Humingi pa nga siya ng picture at pangalan ng afam ko. Madam, ang sabi niya na curious lang siya sa afam ko kasi nakikita niya ang mga post ko about sa kanya. When I saw my ex-afam commenting on her post ay nag-message ako sa kanya. Sabi ko, "Huy friend! Friend pala kayo ng afam ko. Pwede pasuyo naman, sabihin mo naman na i-unblock ako. And I want to reconcile. Baka naman makinig siya sa'yo." Madam, ang sabi ng ex-workmate ko ay, "Hay nako sis, huwag kang umasa. Kasi pag ang afam ayaw na sa'yo ay ayaw na niya talaga." Sabi ko, baka naman kasi makinig siya. Sagot niya, ayoko nga, baka i-block pa ako. Then I asked her if she knows him. Sabi niya, oo. Sabi ng ex-workmate ko, si afam daw ang naunang mag-chat sa kanya. At tinanong pa nga daw niya kung may magagalit ba once magka-chat sila. Sabi daw ni afam, walang magagalit kasi single na daw siya. Tinanong ko ang ex-workmate ko kung alam ba niya na siya yung afam ko. Sabi din niya ay oo. Sabi kasi daw ng afam sa kanya ay wala na daw kami, kaya pinatulan na niya. Ang bilis namang nakakita ng kapalit ni afam.
One week pa lang after naming mag-away ay may kapalit na ako kaagad. I was really hurt after that. Mas nakakasakit pa yung ipinagpalit sa'yo ay kakilala mo pa. And yung kakilala mo, kahit alam niyang masasaktan ka, ay mas inuna talaga ang ambisyon niyang magka-afam siya. Ngayon, madam, masaya na sila ng ex-workmate ko. In-unfollow ko na lang din yung friend ko kasi lagi niyang pinopost yung afam ko and nakikita ko ito, nasasaktan lang ako. Siguro it's God's will para hindi ako mapunta sa ganitong klaseng tao. Kasi may pera nga, galante nga, pero kung kayo naman ay mag-away, lahat ng masasakit na salita ay ibabato sa'yo. Mumurahin ka pa. Ipagdadasal ka pa na sana'y mamatay ka na lang. Kasi his last message to me was, "I wish you die in an agony of death." Paano na lang kaya kung magsama na kami at maging asawa ko siya? Hello, Madam Letter Sender. Unang-una, yes, talagang umpisang gumulo ang relasyon nyo ng afam mo nung pumagitna ang kaibigan mong may masamang motibo. Yun ay siraan ka at for sure gusto niyang agawin ang afam mo. Aminado ka naman sa pagkakamali mo na sana hindi mo na pinost sa Facebook kasi madaming inggitera. Kaya lesson learned para sa mga nanonood, always keep in private when it comes to relationship with a foreigner. That was your first mistake. And then, your second one was nung hindi mo sinabi sa afam ang totoo about sa work mo at sa plano mong magbalik sa business. Alam ko namang nahihirapan ka sa sitwasyon mo, pero sana nilakasan mo ang loob mong umiwas sa gulo dahil alam mo naman na in the first place na magagalit siya once mapalapit ka ulit sa Indiano. May bantay ka, di ba? Nakalimutan mo na ba? Yung chismosa mong friend na nakaabang sa mga galaw mo. So, ibig sabihin, malalaman at malalaman ni Afam yan. Hindi mo yan maitatago. Kaya nga, binayaran yung utang mo, di ba, para lumayo ka na sa Indiano. Tapos, biglang magkasama na naman kayo. Siyempre, napakasakit nun para sa kanya. Dahil parang pinatunayan mo lang na may something talaga sa inyo ng Indianong yon. So, I guess dito talaga siya umuusok sa galit. Tapos, dinagdagan mo pa na hindi mo pinaayos ang laptop at pati yung tungkol sa pera na para pampagawa ng tindahan. Parang si Afam, madam, napuno na talaga. Kaya siya galit na galit. Well, wala nang rewind, madam. Kailangan mo nang mag-move on. Hindi ka naman nalugi. Kaya mo yan, start ka ulit sa passion mong pagluluto. Makakabangon ka rin. Isa pa yung ex-workmate mong hinayupak din, walang hiya. For me, sinungaling yon. Dahil for sure, nilalandi na din yan noon pa, nung hiningi sa'yo yung name ng afam mo.
Ikaw naman kasi hindi ka nag-iingat eh. Binigay mo pa ang pangalan. Kaya next time ha, bawal nang ibalandra sa social media. Dapat private lang. Para walang sawsawera. Hayaan mo na yung ex-workmate mo. Malay mo, murderer or rapist yung afam mo, no? Kaya ang daming dahilan kung bakit hindi makapunta sa Pilipinas. Good luck, madam. Sana makahanap ka ulit ng afam at syempre makabangon ka sa business mo. Tama ka, nilalayo ka lang ni Lord sa kapahamakan.